Hindi masyadong kita dito. Pero nandun na. Ayun. Meron pa rin. Ito, medyo malinis ngayon. Ito. Hindi mo alam, meron palang mga nasa sulok. Ayan. Ayan, tara. Ayan, mga kabayan, nasa ano tayo sa Recto Avenue. Ayan. Mag-update tayo ng Pasig River Esplanade sa Quezon Bridge. Tignan natin. Ito yung ano, Isetann Recto. Ayan. Isa sa may pinakamalamig na aircon sa Pilipinas. Ayan. Ayan. Hanggang dito, ramdam na ramdam yung lamig ng aircon. Ayan. Nadaanan natin ang Quezon Boulevard Underpass. Quezon Underpass. Ayan. Ayan. Recto Underpass. Ayan. Traffic din dito. Tempoan lang natin to. Ayan. Tingnan lang natin tong underpass. Ayan. Andun na ang España Boulevard. Ayan, mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Itong Quezon Bridge. Tingnan natin. Ayan. Saan kaya nakarating yung mga pilote? O naglalagay na ba ng mga Steel beams, steel post sa bandang Arroceros Forest Park. Doon natigil ang gawa. Banda dito ngayon ang inumpisahan, malapit sa LRT1. Ayan. Ganda ng Quezon Bridge. Na napakagandang Quezon Bridge. Yun nga lang, ginagawang kubeta, CR, yung mga guard post. Kaya rin siguro hindi na gumawa ng mga ganyang klase ng tulay. Yung mga steel post napapagtaguan ng mga ano, ng mga tao. Ayan. Tapos yung mga girders, mga beams, ayan, napupuntahan din ng mga homeless. Ayan. Ganda pa naman ang design niya, no, mga kabayan. Ayan. Ayun, ang parking lot ng Quinta Market. Parking area. Ayan. Tignan natin. Ayan, nakalagay, restored under the U.S. Philippine Rehabilitation Act of 1946 by the United States Bureau of Public Roads and the Philippine Bureau of Public Works. Iba pa yung pangalan ng ano dati, no, na DPWH. Ayun, banda doon ang ginagawa. Ayun. Ayan, marami na uling mga ano dito, mga pulubi, mga homeless. Ayan. So isang to malinis. Ah, ayan, may ano uli, mayroong mga kalat. Ayan. Ito, mga to, papagtaguan yung mga ganyan, no?
Mga ano ulit, may mga lalaki. Mga pagala-gala. Ayan. Baka marami pag ano, no? Pag Sabado Linggo. Ayan. Mga LRT1 galing ng Carriedo Station. Mas mga ano na to, mas mahahaba na to. Ayan. Ito yung natigil. Pedestrian walkway. Sayang, nandun na. Hindi pa siya natuloy. Yun. Ayan. Skyline ng Binondo. Ayan, ng LRT1. Medyo gumaganda na uli ang tubig ng Pasig River. Dahil nag-uulan. Yan. Ayun, ang isa pang istasyon ng Pasig River Ferry. Yan, Quinta Market. Yan. Ang ginagawang pedestrian footbridge. Ayan. Ayan. Mas marami na nga talaga dumadaan. Ayan. Yun, ang ginagawang Pasig River Esplanade. Ayan. Hindi pa masyadong mga nakabaon. Yun. Barge. Ayun, lakas ng alog ng Quezon Bridge. Ayun, ang lalakas ng mga tunog ng ano, mga jeep. Ayan. Hindi masyadong kita dito. Pero nandun na. Ayan. Ayan. Papunta dito sa Arroceros Forest Park, sa Quezon Bridge. Ayan. Wala pa dito. Ayan. Dito naman tayo sa kabila. Ayan. Meron pa rin. Ito, medyo malinis ngayon. Paiba-iba. Ayan. Hindi na lang naglakad yung mga ibang nagdadaan. Ito, mga to. Ayan. Nakaakyat yung mga yan. Ayan.
Ito. Hindi mo alam, meron palang mga nasa sulok. Ayan. Bigla lumilitaw na mga ano eh, mga homeless, mga tapos mga ano naman, mga lalaki naman. Ayan. Pag nagdadaan kayo dito, lagi kayong alerto. Ayan. Ayun, wala pa rin. Ayan, wala. Walang construction ng ano dito, Pasig River Esplanade. Ayan. Hindi pa pala nag-uumpisa. Meron na dating ano to eh, naglalagay ng mga beams. Wala na. Ayan. Ayan, yun lang. Yun. Sobrang ganda rin itong Quezon Bridge. Ayan. Maynila. Kaso ang daming mga ano, mga homeless. Daming mga maduduming lugar. Ayan. Ayan. Pati linggo ang traffic na rin. Ayan. Ayan, nasa ano tayo mga kabayan, sa off-ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Dami na rin pala mga basura dito. Iniiwan lang. Okay. Yung pangkahan ng sigarilyo. Ayan. Ang tamad na tamad magtapon ng basura. Ayan, maraming salamat po ulit sa panonood. Ayan. Ayan, lumalakas na yung ambon.